World Trade kami ngayon.
World Trade Center, Inside Racing. Let's go! Ah! Ah, ah.
World Trade kami ngayon.
World Trade Center, Inside Racing. Let's go! <clears throat> Ah, shit. Woo, si Paul na naman po ang kasama ko. Bardagulan na naman. So, punta kami ng World Trade Center para umattend sa Inside Racing, no? Check natin kung anong mga kaganapan sa Inside Racing bukod sa uh, Motorbike Festival. Marami rin silang binibentang mga merchandise. Yan. Motor, moto merchandise, and et cetera, et cetera, no? So, bibili tayo ng helmet dahil lumang-luma na yung helmet ko. Gloves, pag may sobra pa sa pera, sa budget. Balaclava. Tapos, brake pad, R C B brake pad. Brake pad ng caliper ko, no? Kasi ang hirap hanapin itong S two series. So, baka sakali meron sila doon. Baka sakaling kompleto sila doon. Okay? Okay! Siyempre, papapicture tayo sa mga makikita nating mga sikat na motovlogger. Dahil tayo isang hamak na aspiring motovlogger lang naman. Maghahanap tayo doon ng mga sikat. Tulad ni Papa Jack. Nakita ko si Papa Jack doon eh. Papa Jackson. Papa Jackson nandun. Ay, ilang pinagbago. Ortigas Avenue Extension. Traffic pa rin. Uy! Gagi, muntik na yun ah. Babanggain si Paul. Babanggain si John Paul Yubra. Ay, traffic naman. Ang traffic naman pala talaga.
Grabe yun. Grabe yun, sir. Ah! Pasay Gaming. Walang dito. You're here. Wow. Right. I thank you. World Trade Center in Pasay. Nasa Inside Racing tayo. Second day nila. Sama ko si John Paul Yubra.
Uh, na walang GoPro.
<laughs> Na walang GoPro.
Walang GoPro.
Right. Here, may pa-games.
Sa mga gusto sumali, like and follow nyo lang po ang page po natin, Pioneer and Team.
Right.
Pwede po kayo manalo ng t-shirt.
Follow daw page.
Di ba ano yung vlogger yun?
Sino?
Yung Batman?
Batman?
Oo.
Oo.
Overall.
Hmm.
Overall, magkano dito?
Ha?
Pang set.
Price.
Engine scooter yan dito.
Ano?
Dito nga, eh, pang scooter yan eh.
Ah, pang
Ito set pre oh. three one lang.
Underbone.
seventy-eight. Isang set na yan, three one.
Daming booth dito. Hirap mamili kung saan ka bibili o saan ka titingin. Ganda. <laughs> Ano yan, pre? Red dog bag. Wala, walang motor, sayang. So, R C B setup. Mga setup siya ng Racing Boy. Yung si ma'am, talikod.
Baka naman, pati shock. Pati shock pre, R C B.
Ha?
Pati suspension, R C B.
Kaya nga eh. R C B setup. Angas. No. Winner X.
Ito talaga pang racing pre.
Oo, pang race.
Yung headlight. Headlight delete.
Headlight delete.
Bawal kasi babasagin sa race track.
Ah, nga. Eh, pero hindi pa nagagamit to. Wala pang butas yung gulong.
Oo, oh, bago.
Naglabas ng bagong colorway yung Honda Click one two five version three kahapon. Ito yung mga kulay na yon. Yan. Mukhang maganda yung red. Itong red. Oh, maganda to, no? Red gold.
Parang Iron Man, no?
Ah, uh, red gold. Red gold dating na to. Ito okay din, pero parang parang version two lang, no? Pero okay na rin. Ito maganda. Tapos ito yung nabili namin. Yan. Stream two. Kulay white X L.
Wala nang large eh. Large lang sa amin.
Eh, baka four three yan. <laughs>
Sir, may discount mo kayo dyan? Mga ganyan? Pa? May discount? Wala. May G C lang. G C. May G C lang. Magkano? five hundred for every four three.
Mas sec. Hindi, nahabol namin eh.
Seka. L S.
Kala namin ibabawas yung five hundred. Dito, yung pala G C.
Babayaran mo pa rin ang buo.
Saan mo gagawin? Saan mo gagawin?
Sa Moto World. Moto World. Kanila din.
Wala lang pala, no?
Scam, scam. Yeah, thank you, ma'am. So, uwi na kami. Walang nabili ko, helmet. Si Paul, wala namang binili. Ay, hindi. Oil pala, oil.
Meron, oil.
Oil pala. Oh, Winner X. Ang ganda. Non-A B S version yata to. Ito, racing. Racing. Ito, A B S version din to. Premium, premium. Ganda rin. Ayun yung black. Premium din yun. Black gold. Basta yun yung binili ni Motodeck. So, uwi na kami guys. Maraming salamat. Like, share, subscribe. And see you on the next vlog. Ciao!
Tara, tara, sama nating abutin ating lakbayin ang mundo. Oh, oh, oh.